Uy, mga mahilig sa martial arts! Maligayang pagdating sa isang kakaibang paglalakbay. Ngayon, tayo ay sasabak sa isang kapanapanabik na paglalakbay upang tuklasin ang buhay ng alamat na si Bruce Lee na isinalaysay gamit ang claymation. Samahan ninyo ako sa pagsilip sa nakakamanghang mundo ng idolong ito ng martial arts. Si Bruce Lee ay isinilang sa San Francisco noong nineteen forty at nakatakdang gumawa ng mga dakilang bagay. Ang kanyang paglalakbay ay nagsimula sa masiglang Chinatown, kung saan ang kanyang ama ay isang kilalang aktor sa Cantonese opera. Lumaki sa Hong Kong, ang batang si Bruce Lee ay nag-aral ng Wing Chun kay Yip Man, isang sikat na guro. Ang mahigpit na pagsasanay na ito ang humubog sa kanyang disiplina at malalim na pag-unawa sa martial arts. Ito ang naging pundasyon ng kanyang pagiging idolo sa martial arts. Ang kanyang dedikasyon at pagmamahal sa martial arts ay kitang-kita na simula pa noong bata pa siya. Pero si Bruce Lee ay hindi lamang isang martial artist. Siya ay isang taong maraming talento at interes. Isa siyang palaisip, pilosopo at may malawak na pananaw. Be water, my friend. Natatandaan ninyo ba? Ang katagang ito ay sumasalamin sa kanyang pilosopiya ng pagiging adaptable at matatag. Ang kanyang pilosopiya ay kasing galaw at kasing linaw ng tubig tulad ng kanyang mga kilos. Naniniwala siya sa kapangyarihan ng pagiging flexible at bukas ang isipan. Noong nineteen fifty-nine, si Bruce Lee ay bumalik sa Amerika. Determinado siyang gumawa ng marka at ibahagi ang kanyang kaalaman sa mundo. Nag-aral siya sa University of Washington, kung saan niya nakilala ang kanyang magiging asawa na si Linda. Ang kanilang kwento ng pag-ibig ay tungkol sa respeto at pangarap na magkasama. Bumuo sila ng pamilya at nagsimula si Bruce Lee na magturo ng martial arts. Ang, ang kanyang mga klase ay hindi lamang tungkol sa pisikal na pagsasanay, kundi pati na rin sa pag-unlad ng isip at espiritu. Ang Jeet Kune Do, ang kanyang kakaibang estilo ng martial arts, ay nagbibigay diin sa pagiging simple, direkta, at pagpapahayag ng sarili. Ito ay isang rebolusyonaryong paraan na lumabas sa nakagawiang estilo ng tradisyonal na martial arts. Ang karisma at husay ni Bruce Lee ay nakakuha ng atensyon ng Hollywood. Hindi lang siya isang martial artist, isa rin siyang artista na kayang-kayang bihagin ng mga manunood sa kanyang presensya. Ang kanyang papel sa The Green Hornet ang nagpasikat sa kanya, pero hindi siya nakontento. Gusto niyang ipakita sa mundo ang tunay na kahulugan ng martial arts. Bumalik siya sa Hong Kong para gumawa ng mga pelikula na magpapakita ng kanyang tunay na kakayahan. Ang hakbang na ito ang naging turning point ng kanyang karera at nagtagumpay siya. Ang kanyang mga pelikula ay perpektong pinaghalo ang aksyon, pilosopiya at kwento. Ang mga pelikulang tulad ng The Big Boss, Fist of Fury, Way of the Dragon at Enter the Dragon ang naghatid kay Bruce Lee sa international stardom.
Hanggang ngayon, hinahangaan pa rin ang mga pelikulang ito dahil sa mga makabagong fight scenes. Namangha ang mga manood sa kanyang kahanga-hangang bilis, lakas, at liksi. Isa siyang tunay na master. Higit pa rito, sinira ni Bruce Lee ang mga hadlang ng lahi at ipinakilala ang Asian martial arts sa buong mundo. Isa siyang pioneer na nagbukas ng daan para sa susunod na henerasyon. Nakalulungkot, maagang natapos ang buhay ni Bruce Lee noong nineteen seventy-three sa edad na thirty-two. Ngunit ang kanyang legacy ay patuloy na nagbibigay inspirasyon sa milyon-milyong tao. Ang kanyang legacy ay nananatili at patuloy na lumalakas. Ang kanyang mga turo at pilosopiya ay makabuluhan pa rin hanggang ngayon. Binago ni Bruce Lee ang mundo ng martial arts magpakailanman. Ang kanyang impluwensya ay makita sa husay at pilosopiya ng napakaraming martial artists. Ang kanyang impluwensya ay makita sa napakaraming pelikula, palabas sa telebisyon, at mga dojo sa buong mundo. Tunay na pinag-isa niya ang silangan at kanluran. Kaya sa susunod na humarap kayo sa isang hamon, tandaan ninyo ang mga salita ni Bruce Lee, "Knowing is not enough, we must apply." Ang kanyang karunungan ay lampas pa sa martial arts, umaabot ito sa pang-araw-araw na buhay. Willing is not enough, we must do. Ang pagkilos ang susi para makamit natin ang ating mga pangarap. Maging parang tubig, mga kaibigan. Maging adaptable, umagos, at yakapin ang pagbabago. Makiayon sa sitwasyon, sumulong, at huwag sumuko. Ang buhay ni Bruce Lee ay patunay ng kapangyarihan ng pagpupursigi. Maraming salamat sa panood at pagbabalik tanaw sa buhay ni Bruce Lee kasama ko. Sana ay na-inspire rin kayo tulad ko. Kung nagustuhan ninyo ang claymation journey na ito, mag-like at mag-subscribe. Malaking tulong ang suporta ninyo. Hanggang sa muli, magpatuloy sa pagsisikap at manatiling inspirado. Tandaan, ang diwa ni Bruce Lee ay nabubuhay sa ating lahat. Dito na nagtatapos ang ating programa ngayong araw, mga kaibigan. Salamat sa panonood. Magkita-kita tayo sa susunod na video. Paalam! Manatiling malakas at isabuhay ang diwa ni Bruce Lee.